Uh, hello mga master, JLOS Tailored po at welcome po sa aking vlog. Sa video nito mga master, ang aking i-share sa inyo ay sasagutin natin yung tanong na uh, bakit si, uh, si Satanas ay yung six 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 at paano siya naghahari sa loob ng uh, forty-two months o yung nasusulat sa Bible na naghari siya sa forty-two months na nababasa, nababasa natin sa Revelation sa chapter thirteen verse uh, five na forty-two months sa maghari. Nang ibig sabihin doon ay yun nga yung uh, six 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 na nababasa naman sa Bible, na ang ibig sabihin ng six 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 ay six times six plus six is equals forty-two, na forty-two yung kanyang paghari ni Satanas o yung halimaw. So ngayon sasagutin natin kung bakit siya naghari ng forty-two months o six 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 siya. So uh, yun yung yun yung kasunod sinagot natin na uh, doon sa ating uh, previous uh, video na kung saan yung ibig sabihin ng six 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 ay si Satanas o yung halimaw na kung saan naghahari nga siya sa loob ng uh, forty-two months o ibig sabihin ay six times six plus six. Kasi ang six times six kasi is thirty-six plus six naman ay forty-two. Kaya sa nagkaya sa tinawag na uh, bilang na six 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 ni sa sulat sa Revelation. Ngayon naman, uh, babasahin naman natin ngayon uh, ang Revelation chapter twelve verse five para mapatunayan naman natin kung paano nangyari na naghari siya sa loob ng forty-two months or three and a half years ito mga master. So ngayon, uh, basahin natin ang Revelation chapter twelve verse five. Ito ang sabi, at ang babae ay nagsilang ng sanggol na lalaki. Ngunit ayaw, ngunit may umagaw sa bata at dinala ito sa Diyos sa kanyang trono. Ang sanggol na ito ay itinakdang maghari sa lahat ng bansa sa pamamagitan ng kamay na bakal. Ang babae naman ay tumakas patungo sa ilang, sa isang dakong inihanda ng Diyos para sa kanya upang maalagaan siya roon sa loob ng one thousand two hundred sixty na araw. So hanggang dito lang po muna tayo mga master. So pwede naman natin basahin ng buo yan, kailangan mahaba pa kasi tayo. So basahin nila mga master yung Revelation chapter twelve. So yun nga, uh, sa uh, Revelation kasi kailangan natin ng talino para natin maintindihan. So salamat lamang na lamang kay Lord God Jesus Christ kasi binigyan tayo ng kanyang karunungan para natin ma-share naman sa ating kapwa mga master. So ngayon, ang sinabi dito doon sa nabasa natin kanina na yung isang babae ay nagsilang ng sanggol at yung sanggol na yun ay dinala ng Diyos at uh, dinala sa ilang at aalagaan siya, aalagaan siya doon ng one thousand two hundred days ay one thousand two hundred sixty days mga master. So nung araw na yon, nung panahon na yon na one thousand two hundred sixty days, Tinakas siya sa ilang, yung lugar na yan ay kanyang tinakasan, ang mag, dahil siya, siya nga yung maghahari sa lahat ng uh, lahat ng bansa, pero itong tinakas yung bata, ang pansamantalang hari doon ay si Satanas. At si Satanas na yon, yun nga, maghari siya ng forty-two months. At ang one thousand two hundred sixty days mga master, kung i-divide mo yan ng thirty, ang magiging result niyan is forty-two months. Ay, sorry, forty-two. At ang forty-two na yan, yun yung months. Kasi yung one thousand two hundred sixty days kasi yan. So, ang ibig sabihin kasi ng one thousand two hundred sixty days ay three years and a half. Uh, uh, yun nga, at three years and six months siya. So, ang, ang ano yan, kung months naman is forty-two months naman. So, nandun pa rin yung six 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 nga, six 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 six, no? Yung number nga six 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 nga na ano, na kanyang paghari. Kasi itinakas sa aton sa alagaan ng one thousand two hundred sixty. So sa one thousand two hundred sixty na yun, kung i-compute nga natin sa mathematics, ay uh, i-divide siya natin ng thirty is forty-two months. forty-two or forty-two months. Kasi ang month, ang one month kasi is thirty days, di ba? So pag i-divide natin is forty-two. So forty-two months siya, siya na yun yung pagharian ni Satanas sa panahon na yan. At pagkatapos niyan ay pababalikan na siya ng Diyos at yung kanyang paghahari ay magtapos na, hanggang doon na lamang. So yun po ang nangyari kung bakit naghari si Satanas o yung halimaw, o dito na kalug, ano pang dito na dragon. So yung dragon kasi at halimaw, isa lang naman yun, na uh, si Satanas, yung six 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 na ano na number na forty-two, uh, kung six times six kasi plus six equals forty-two, yun yung pagtakas nila ni ng uh, bata na maghari. Pero uh, nung time na yun ay si Satanas pa maghari kasi itinakas nga siya. So itinakas siya ng bago sa magbalik ay alagaan siya doon ng one thousand two hundred sixty days. Sa one thousand two hundred sixty days kasi yun, yun yung, uh, yun nga, kaya nang pagkasabi ko kanina, ay forty-two months yun. Equivalent yun kung uh, i-divide natin sa months. Tapos in years naman, three years and six months naman siya mga master. So yun po ang ibig sabihin nun kung bakit po si Satanas ay naghahari siya ng uh, three and a half years or forty-two months na tinawag din siyang uh, six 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 nga doon sa ano uh, tatak o yung uh, sulat dito sa Bibliang six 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 nga uh, si Satanas. So yun mga master yung ating uh, video ngayon, at sa susunod naman natin tatalakayin mga master. Total, medyo papalapit naman na tayo at sana naintindihan niyo yung ating uh, mga paliwanag. At mayroon pa tayong maraming i-reveal. So ang revelation kasi mga master, ipaliwanag ko rin to sa inyo kung ano ba yung kabuuan ng revelation na to at Nangyari na ba ito o mangyayari pa lang? So yun nga, tapos na ba itong mangyari? Naganap na ba ito? O magaganap pa lang siya? So yun yung ating sasagutin sa sunod mga master at ipaintindi sa inyo kung paano ito uh, nangyari o mangyari pa lang ba o tapos na ba itong mangyari. So yan po, hanggang dito lang po ating uh, video mga master. So bago ang lahat, uh, magpasalamat muna tayo sa Diyos, kay Lord Jesus Christ, na binigyan na tayo ng kaalaman ngayon, na nandyan, nandyan siya para sa atin, at pagsikapan natin na makasunod sa Kanya at huwag niya tayong hayaang malayo sa Kanya. At matuto pa tayo sa uh, dapat natin matutunan at makamtan natin ang Kanyang kaharian. Hanggang dito na po, maraming salamat at God bless po sa ating lahat mga master.